Bakit hindi ka na naaakit at wala ka ng pagnanasa sa iyong asawa o kapartner? Sa mga mag-asawang matagal nang nagsasama, kadalasan sila ay nawawalan na ng gana sa isa't isa, lalong-lalo na pagdating sa kama. Hindi na sila kaakit-akit sa mata ng kanyang asawa at kasunod nito ay ang pagtamlay ng kanilang lovemaking. Ang sanhi ng pagkawala ay ang mga maliliit o malaking bagay-bagay na pinagtatalunan niyong dalawa. Kayo ay nangako na mamahalin ninyo ang inyong asawa hanggang kamatayan. Pero naiiba ang inyong pangako dahil sa pagbabago ng panahon. Lalong-lalo na kung hindi healthy ang iyong lifestyle. Sumosobra na ang katabaan mo o kaya nagbabago na ang inyong physical na pangangatawan dahil sa inyong mga sakit. At marami mag-asawa na wala ng kabuhay-buhay ang kanilang pagla-lovemaking at pinagpapantasyahan na lamang ang ibang tao dahil doon sila mas nasasarapan. Narito ang ilang kadahilanan kung bakit nawawala na ang pagnanasa ng inyong asawa. At sa kabaliktaran din naman na ikaw naman ang nawawala ng gana sa kanya. Una, ang pagkawala ng pagnanasa ng iyong asawa ay masyadong masalimuot o magulo dahil ito ay hindi nyo kontrolado. Hindi niyo kontrolado kung ano ang pinaggagawa ng iyong asawa sa kanyang katawan o sa kanyang diet. Siyempre, pagdating sa pagkain nyo sa almusal, tanghalian at hapunan ay epektado kung anong klaseng pagkain ang ihahain. At kakainin ng inyong partner ang pagkain na magustuhan niya, mabuti man o makakasama man ito sa kanya. Mag-e-exercise ba siya o mahihiga na lang sa bahay niyo habang nanonood ng T V at kumakain ng chichirya? Nasa kanya yun kung anong gusto niya. At kung pagsasabihan naman ninyo ang iyong asawa tungkol sa kanyang pumapangit na katawan, ay ang isinisipin niya ay pinupuna mo at hinahamak mo siya. Lalo na sa mga kalalakihan na walang habas ang pag-inom ng alak at halos araw-araw nagiinuman yung ibang magbabarkada.
At ganon din sa mga kababaihan na nasosobrahan sa pagkain, kaya lumolobo ang katawan, kaya hinay-hinay lang mga manay. Malaki ang pagbabago ng ating katawan kung tayo ay nasa forty-five years old na pataas at yung iba ay mas bata pa. At tulad ng nagkukulubot na ating balat, nakakalbo, namumuti ang buhok, at kahit napakaingat nyo sa inyong kalusugan, ay hindi pa rin maiwasan na tumaba ng husto. Pangalawa, nahihiya na dahil sa kanyang katabaan at pagkasira ng kanyang itsura. Ang pagtaba ng katawan ng isang tao ay napakapangit na isipin sa kanya. At ito ay nakakasira ng relasyon ng mag-asawa. Napakalakas ng diskriminasyon kung may taong mataba, kaya lubos na nahihiya ang taong ganito at sa tingin niya ay kinahihiya rin siya ng kanyang asawa. At ang nakakalungkot nito ay ang pagkutya sa mga matataba ay, ma- ay nanggagaling pa sa kanilang mga asawa mismo at kapamilya. At lumalabas sa pag-aaral na ang numero uno na naglalait ay mismo ang kanilang asawa at nawawala na tuloy ang pagpapahalaga sa sarili nito at pinagsisimulan na ng away. Meron pa ako mismong aktwal na nangyari na nasaksihan ko na sinasabi ng lalaki sa babae na gustong-gusto ng babae na magpatira sa kanya pero ayaw niya kasi mataba na raw. Kaya yung babae iyak ng iyak na lang sa kahihiyan. At dahil sa ganitong problema ay lalong lumalaki at lumalawak dahil sa mga susunod na gagawin ng kanilang asawa. Ang ginagawa ng ibang lalaki o babae ay naghahanap ng kalaguyo sa dating apps. Dahil sa dating apps, hindi sila kukutyain ng kanilang makikilala dito. Libo-libo ang maaari mong piliin at posibleng magkapareha kahit one night stand lamang. Dito sa dating apps, hindi sila iinsultuhin ng kanilang makikilala. At sa iba pang social media platform tulad ng TikTok at Instagram, na sadyang ang ipinapakita ay mga taong interesado sa iyo sa pamamagitan ng video at litrato. Narito ang ilang rekomendasyon para hindi mawala ang pagnanasa sa iyo ng asawa mo. Una, gawin mo ulit yung ginagawa mo dati sa, na nagpapasexy at o kaya nagpapapogi.
Hindi porkit matanda na kayo, hindi ka na magpapasexy at mag-aayos sa harapan niya. Hindi porkit hindi na tumitigas yan ay titigilan mo na lang ang pakikipag-lovemaking sa kanya. Magpakulay ka ng buhok, mag-gym ka ulit, bumili ka ng damit para maging kaakit-akit ka ulit. Pangalawa, mag-diet at sabay kayong mag-exercise sa umaga. Alagaan ang katawan, bantayan ang mga kinakain, matulog sa tamang oras, huwag magsisigarilyo, huwag uminom ng sobra. Alam niyo ba na napakalaki ng kontribusyon ng sigarilyo at pagpupuyat sa pagkulubot ng inyong balat? Hindi na, lalo na ang pinagbabawal na droga. Makikita ang malaking pagbabago sa katawan nito kapag ikaw ay gumagamit nito. Mamamayat ng husto, magkakagalis, magkakasakit sa bato, atay at puso, makakalbo, manglalambot si Manoy. Kaya baguhin nyo ang inyong lifestyle at baguhin na ang mga maling nakasanayan. Huwag mawala ng pag-asa kung ito ay hindi effective agad dahil yan ang nakasanayan nyo noong simula pa lang ng pagsasama nyo. Magbabago din ang inyong lifestyle pagtagal-tagal. Pangatlo, ipakita ang paghanga sa iyong asawa. Bigyan diin ang kanyang kagandahan o kapugian at lalo mo itong bagi, lagi mo itong babanggitin sa kanya araw-araw. Yayain mo siya makipag-date para maramdaman niya ang kahalagahan niya sa iyo at isipin niya na sexy pa siya at kinikilig pa siya sa iyo. Ang totoo niyan ay hindi ka naman talaga nawawala ng pagnanasa sa iyong asawa. Nagbabago ka lang dahil may nakikita kang sexy na gusto mong maparausan. Ganon din sa mga kababaihan. Nagbabago sila dahil gusto nilang patunayan na hindi pa sila gurang, kaya nakikipagrelasyon siya sa mas bata pa sa kanila. At gusto rin ng mga kababaihan na mas matigas at mahabang sandata. Pero hindi nangangahulugan na hindi ka nakaakit-akit sa iyong asawa. Naglalabas lang ng init ng katawan. Kaya lang, nagdudulot ng malaking problema ay kung na-develop na at hindi na makawala. At ang pinakamabisang solusyon sa problemang ito ay ang tanggapin nyo kung ano ang itsura ng iyong asawa ngayon. Ginusto mo yan at kung ano man ngayon ay tanggapin mo at alagaan siya. Binigay yan sa iyo ng Diyos at nasa iyong pangangalaga yan. At kung ano man ang masamang mangyari dyan ay ikaw ang mananagot sa Diyos at sa kanyang pamilya. Salamat po.